Magandang araw po mga boss, at ito po ang ating tatalakayin ngayon. Gumawa po tayo ng paraan upang sadyang mapaayos at mawala ang ating mga masasangsang na amoy. Ito po ay talang sinadya kong hindi linisan ang kapaligiran. Subalit napapansin ko ay medyo at saka naaamoy ko na rin dahil sa panahon ng tagulan ay kinakailangan kong panibagong diskarte at panibagong trial. Sabi nga ay trial and error. Gumawa ako ng isang, nagtahi-tahi ako ng sako dahil sa kakulangan nga ng budget. Yung sako ng feeds na pinaglagyan ng pagkain ng mga baboy, naipon ko at biniyak ko siya upang pagdugtong-dugtungin at gawing isang harang. Ang tendency po niyan ay maharangan lang ang hangin para hindi tumawid sa kabila. Ang taas po nito ay 12 feet para kung sakaling dumaan ang hangin na hindi po siya, inikutan ko ang kulungan at tinabasan ko muna ng ganito para lagyan talaga ng trapal o ng sakong pinagtahi-tahi. Ngayon po, kung yung 12 feet na yan, ang tendency po ng gas ay pataas po yan. Yung masangsang na amoy ay 12 feet ang itataas. Kaya pag inahipan ng hangin, medyo malayo na po sa kabahayan. Ito po ang aking nagawang paraan at hindi ko po sigurado kung epektibo, pero alam po niyo lahat ng pag-aaral ay ginagawa ng paraan yan upang magpatuloy tayo sa hanap buhay na ganitong napakahirap at malapit sa mga bahayan. Mga boss, ito po ay binabahagi ko pero hindi lubusang inaasahan natin kung ano at i-upload na lang po ulit natin sa sunod na panahon at sunod na araw kung sakaling walang magrereklamo. Ito nga po at na medyo tinatahi ko na ng utay-utay at pinagdudugtong-dugtong upang maging maayos po. At hindi ko na rin po nilinisan ng diretso. Ang nilagay ko lang po, ang nilinisan ko lang po ay yung paikot. At yung gilid po niyan ay lalagyan din natin ulit ang tataniman ng mga kamoting kahoy upang sa ganun ay isa ring silbing harang at sisipsip din siya ng masasamang amoy. At yan po ay naisip ko na double purpose na pag nalagyan ko na ng harang at may tanim na na kamoting kahoy sa kabila noon, ay babakuran ko rin siya ng kawayan. At pag nalagyan po ng kawayan, ay ilalagay din yung diyan ko po ikukulong yung aking mga Rhode Island, yung pato, upang hindi po magkalat sila or maglayas dahil po nakakaperwisyo din sa kapitbahay dahil naglalayo, umaalis yung mga pato at doon namiminsala ng kung ano-anong pagkain sa kapitbahay. Ito pong aking inahin na yan ay malapit na pong manganak at kaya po ginagawan ko po siya ng paraan. Lahat-lahat ay pinag-aaralan. At mga boss, yan po yung aking magandang kabahagi sa inyo.